Kain.
Kanina pansit na, no?
Kanina, nasa ano tayo eh, ilalim ng mangga.
Ngayon, nasa,
Nasa mall ngayon.
Sa bubuyog na tayo.
nasa mall na.
Bubuyog.
Opo. Sarap. Food trip na naman. Food trip na naman.
Trip na naman.
Spaghetti ngayon, spaghetti with float. Ayan.
Hindi na po naka-Jolly Isaw ang ating
Birthday ni Donita, naglibre.
Naku, sa mga.
Hindi makita si Noel.
Baka paisahin mo, Robin eh.
Hmm?
Baka paisahin mo.
Sasadyain ko na ngayon.
nasa Jollibee na tayo mga idol.
May kain, kain.
Galing.
Dito naman yung mga tropang M.
Jollibee tayo ng
May birthday girl ni Donita.
birthday girl.
He!
Sarap po.
Ay, Topper, nalibre kami ni Donita, oh. Birthday niya.
Shout out sa driver
Shout out, Topper.
Shoutout sa driver namin.
namin.
Parat, viewers ko pa naman si Topper parate. Siya yung unang unguna lang. <laughs> Topper, naglibre si Donita.
Solid supporters, oh.
Kuya Taber, kain! Mentioning cover.
Oh, Tops, oh. Si Donita naglibre.
Burger.
Hindi na daw siya mapakain sa store, dito na lang.
Naku po, kami lang nilibre niyo, oh.
Yan ba yung sinasabi ni Ate Bel?
Ha?
Kain.
Yan yung sinasabi niya nung nakaraan.
Ano?
Ganyan in order mo nung nakaraan. Combo meal. Magkano pag combo meal?
Mahal yun.
Ha?
Sino nga ba nagturo sa inyo ito, bay?
Oo.
Magkano yan?
one fifty-seven lang. Ah, magkano to?
Hmm.
Hindi ko lang tama makikita.
Pwede mura.
Okay. Pwede na.
Paano pan three days ko ng passport so?
Hmm?
Pan three days ko ng passport.
Ah, galingan mo.
Kanina pansit, ngayon spaghetti. With chicken.
Ay, masal pa lang siya, eh.
Galante talaga si Donita. Naku po. Food trip.
Food trip talaga.
Alam mo totoo?
Talaga si Donita.
Huwag kayo maingay.
Magdidibo na.
Linggo na, eighteen na bukas.
eighteen.
Na eighteen din na daw natin yan.
Naintindihan na natin.
Eh, taga-simot ulit ako, nandiyan si Donita.
Ay, oo nga.
<laughs> Taga-simot ako ngayon, nandiyan si Donita.
Chicken.
Mano, sinisip-sip niya eh.
Chicken naman tayo. Chicken. Ubus na, ubus na, ubus na, ubus na spaghetti. Mga tropa.
Napagod kami sa field mga idol, napagod. Init-init.
Sakit sa skin.
Sobrang init.
Konti naman ang palaman nito. Pakaramot.
Ba't di ka ba nagkanin?
Kaya ako?
Guys, kung gusto niyo mag-life hack sa Jollibee, mag-mix and match kayo tsaka a la carte.
Magkano? one hundred?
one fifty-seven lang, guys.
Oh, pinobot pa si Jollibee. Alakar.
Next naman, tol. Next.
Chicken.
Hindi, isa lang day off mo ngayon, Papa. Sarap.
Kaya may undertime ako ah.
Kain, kain mga idol, kain.
Batch muna tayo.
Combo pala ako sa May one.
Ha?
Combo ko.
Yung mga holiday natatapat day of ko mo.
Combo ka rin pala.
Hmm?
Combo ka rin pala.
Bakit?
Ano bang araw?
Tuesday, di ba? Rest day mo?
Gagi, Wednesday ako.
Ah, Wednesday ka ba? Oo nga, no.
Bakit? May one?
Sabi, combo ko.
Ano ba May one?
Day of Wednesday.
Wednesday.
Bayad na naman yung day off nyo.
Ayaw mo nun.
Init ng biyahe namin. Init ng biyahe namin. Alauna.
Biyahe kasi gabi. Ang init ng biyahe niyo.
Saan ba pupunta?
Sinundo ako ng boyfriend ko. Santa Maria.
Kasi sumama ka na sa travel eh, no?
Pwede naman gabi ah.
Eh, may lulutuin eh.
Bukas pa naman birthday eh.
Alis mamayang gabi.
Makakatikim ba kami nun? Ha?
Magdadagat.
Nakatikim ba kami niyan?
Ah, magdadagat kayo?
Uy?
Saan dagat?
Kumapit lang ako.
Saan kayo dagat? Sana all.
Bakit nakaka daw niya two piece?
Tayo na.
Malako nun eh.
Bakit naka two piece ni ano?
Ano daw?
Di. Sesendan ka ngayon ni Donita, naka two piece oh. <laughs>
Mag-ingat ka na lang.
Ano?
Mag-ingat ka na lang. Kahit wag ka na mag-send. <laughs>
Gusto daw niya yung presensya mo kasi picture.
Kaya napaghihinalaan si Robin na gusto kumita eh.
Hmm?
Mahilig ka sa kanya eh. Si Jana Webon Fishing. No? Sino dyan sino?
Approve guys, sulit yung combo.
Sarap, ubos. Ano?
Valentine's na.
Nak, nitang, Ferrari.
Di ba bumili ang bulaklak mo?
Hindi ko alam yun.
Wala ka ba nun?
Hindi ko nga alam yun.
Ay, oh, di ko pala pinasok.
Hmm?
Di ko nga pala pinasok. Nakita ni Sir. Sa Robert, nakita.
Landi mo eh. Nagganyan ka, may Starbucks ka pa.
Kaya yun.
Robin, kakainin mo pa ba yung manok mo?
Oh, kumuha ka.
Bilisan mo.
Kumuha ka na.
Hindi kahapon kasi hindi niya kinain eh.
Oh.
Walang pumapak.
Nag Nag-McDo ba kayo kahapon?
Binabantayan ako eh.
Siya lang.